Si Joey ay nakaranas ng lagnat, pag-ubo at kawalan ng panlasa. Dagdag pa rito ang labis na hirap sa paghinga. Nagpakonsulta siya sa doktor at binigyan ng kaukulang gamot, ngunit hindi pa rin bumuti ang kanyang pakiramdam.
Dumating sa punto na umiyak na nga ako kay Lord eh. Sabi ko nga kay Lord, Lord, kung kukunin mo na ako, kayo na po bahala sa mag-ina ko. Hindi ko na alam yung time na yun, sa sobrang hirap na talaga yung paghinga ko eh. Pero kay Lord, humingi na lang ako ng tulong sa kanya na kung bibigyan niya pa ako ng panibagong buhay, ay kukunin niya na ako.
Sumailalim si Joey sa COVID swab test at dito nakumpirma na siya ay positibo sa COVID.
Natakot, nag-alala ko para sa pamilya ko, paano ako makapag-provide para sa kanila.
Noong 2019, nag-resign si Joey sa kanyang trabaho bilang isang sales agent upang matulungan ang kanyang asawa sa pagla-live selling. Sa gabi-gabing pagtitinda, parating nauubos ang kanilang stock. Malaki ang kanilang kinikita mula rito. Ngunit sa pagpasok ng taong 2020, kasabay ng pandemya, humina ang kanilang tinda hanggang sa malugi ito.
Mahirap para sa amin. Ito yung main source of income namin mag-asawa. Binuhis namin lahat dito pero nalugi. Sinubukan namin magtinda kahit anong-anong produkto during lockdown. Pero hindi pa rin enough dahil meron kaming batang pinapakain, nagsara na yung mga negosyo, walang mga trabaho. Pero yung obligasyon at pangailangan ay tuloy-tuloy pa rin. Noon, meron kaming prayer time ng asawa ko. Meron kaming Bible reading together. Mainit kami kay Lord. Pero nung lumalaki na yung kinikita namin, nasilo kami sa pera. Kaya nakalimot kami kay Lord na siya nagbigay doon sa negosyo namin.
Panandalian mang nakalimot sa Panginoon, tandang-tanda pa rin niya ang araw na kanyang maunawaan ang kabutihan at pagmamahal ni Jesus. Taong 2015, sa pagdalo ng retreat ng kanilang simbahan. Ito ang mga pangyayaring bumalik sa alaala ni Joey nang siya'y dalhin sa quarantine facility.
Sa mga panahon na yun, hindi na ako nakapokus sa kanya. Kundi doon sa sarili kong plano, kung paano ako aasenso sa buhay ko. Siya pala ang provider, hindi ako.
Ang pangambang ito ni Joey ay ibinaling na lamang niya sa pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos.
In Matthew chapter 11, verse 28, then Jesus said, "Come to me, all of you who are weary and carry heavy burden, and I will give you rest." Dito sinabi ni Jesus, sa kanya matatagpuan ang tunay na kapahingahan. Sa tunay ngang binigyan niya ako ng peace habang marami akong alalahanin, tunay nga siya ang takbuhan ng mga gaya ko.
Isinuko ni Joey ang kanyang mga alalahanin sa Panginoon. Hindi siya binigo ng Diyos. Marami ang nagpaabot ng pagkain at tulong sa naiwan niyang mag-ina.
Masaya.
Tunay ngang ang aking Panginoon ang great provider ko. Isa pang pinagpapasalamat ko sa Kanya ay nag-negative ang aking mag-ina.
Bago pa man matapos ang kanyang 14 days na isolation, nawala na ang mga sintomas ng COVID kay Joey. Habang naghihintay ng kanyang paglaya, minabuti niyang maging daluyan ng pag-asa sa mga kagaya niyang nakakaranas ng COVID sa pamamagitan ng isang video. Muli na ngayong nakabalik si Joey sa kanyang pamilya. Sa biyaya ng Panginoon, unti-unting nakakabawi ang kanilang online business, habang patuloy naman bilang real-time analyst ang kanyang misis. Laking pasasalamat ni Joey sa Panginoon sa kagalingang nakamtan at higit sa lahat sa bagong aral na kanyang natutunan.
Itong COVID journey ko is a big test sa buhay ko. Kasi I have everything in my life nawala. Pero tanging nanatili ay si Jesus. I still have Jesus sa buhay ko.